So downhill tayo. So naka-neutral tayo, higa ng clutch, pasok primera. Siyempre nakasuporta tayo ng preno. Ayan, kapag binitawan na natin yan, magpi-free wheel na yan. So bitawan din natin yung clutch lever ng dahan-dahan at kusa na yang uugong. Yan na yung tinatawag na engine brake mga boss. So wala tayong ginagawa dyan. Wala rin tayong hinahawakang preno. Hindi naman mamamatay yan mga boss. Hanggat may momentum yung makina, hindi mamamatay yan. So kapag ka ganitong matarik, alalayan lang natin ang preno. Okay, so hello guys. Bali, magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel, ano. At sa panibagong video tutorial na naman. Yun, so ngayon nga pala, umakyat ako dito sa bundok, dito sa amin. Yan, tignan nyo naman yung view, napakaganda. Siyempre gamit pa rin natin yung ating Raider FI. Bali ngayong araw, ang ituturo ko nga pala sa inyo, umpisan muna natin sa pababa. So kung paano mag engine brake. So engine brake muna tayo. Kasi tulad nga ng mga nabanggit ko dun sa mga nakaraang tutorial natin, marami sa atin ang walang idea kung paano gumamit ng engine brake. So ang lagi nilang ginagawa kapag ka pababa, ayan, katulad nito, napakatarik niyan mga boss. Yan, papunta yan dun sa baba, sa may mga palayan. So ang ginagawa nila kapag ka ganyan yung daanan, kapag ka pababa, sasakmalin nila itong clutch. Then magpi-free wheel na sila pababa. Yun. Suportado na lang nila ng preno, which is mali and napakadelikado, especially sa ating motor at sa safety natin. So dapat gumamit tayo ng engine brake. And in terms naman sa fuel consuming, kung hindi ba daw malakas yung engine brake, so same lang naman sila mga boss kasi nagko-consume pa rin yan ng fuel, no, kahit na mabilis pababa. So same lang naman sila ng consumption. So bali ang pinpoint lang natin dito yung paggamit ng engine brake, especially dito sa ating manual na motor or sa ating Raider FI. Ayan, so napakaganda ng view, ang daming sampalok. So napakataas ng pwesto natin ngayon, ano. Dito lang to malapit sa amin, sa Barangay Palin lang. So hindi na ako dumulo doon kasi medyo patag dito sa pwesto ko. And tara, let's go. So umpisa na natin. So downhill tayo. So naka-neutral tayo, higa ng clutch, pasok primera. Siyempre nakasuporta tayo ng preno. Ayan, kapag binitawan na natin yan, magpi-free wheel na yan. So bitawan din natin yung clutch lever ng dahan-dahan at kusa na yang uugong. Yan na yung tinatawag na engine brake mga boss. So wala tayong ginagawa dyan. Wala rin tayong hinahawakang preno.
Hindi naman mamamatayan mga boss. Hanggat may momentum yung makina, hindi mamamatayan. So kapag ka ganitong matarik, alalayan lang natin ang preno. Yan, napakalaking tulong nito mga boss, ano, lalo-lalo na kapag ka may angkas kayo at kapag ka sobrang tarik ng daanan. So napakaganda ng view. Kasi mga boss, kapag ka sinakmal nyo yung clutch, magpi-free wheel yan hanggang pababa, which is napakadelikado. Kaya katulad nito, so wala tayong ginagawa. Ngayon, kapag ka mabilis pa rin yung andar nyo, dyan lang kayo maglalaro sa second gear at saka first gear. Yan yung pinakamagandang engine brake sa ating mga motor. Okay. Ayun, so subukan naman natin uphill. So naka first gear tayo, second gear. Mas maganda nga pala kung meron tayong buwelo mga boss. So second gear tayo. Hayaan nyo lang siya gumapang, no. Mararamdaman nyo naman yung makina kung maglo-low RPM na, mamamatay na. Mag-release tayo, mabilis ang release lang. Bomba, tapos ayun, hayaan nyo nang gumapang yung motor nyo. Aakyat naman yan mga boss. Basta wag nyo lang isasagad yung RPM niya sa 10,000. Kusa namang aakyat yan. Yan. Di baling mabagal basta safe tayo. So wala tayong ginagawa. Alalay lang sa throttle. Ayan.
So kapag ka hindi naman masyadong matarik, pwede kayong mag-shift ng gear sa segunda or second gear. Pero kapag ka ganitong matarik, like Siko, ayan, alalayan nyo lang siya sa primera. Kung saan ang mga aakyat yan. So yan yung purpose ng transmission. So ginawa yung transmission natin para sa mga ganitong road conditions. So dito sa pwesto natin mga boss, talagang napakatarik dito, no? So balik tayo sa pwesto natin kanina. Yan. So ganun lang mga boss, para magkaroon lang kayo ng idea. Sa ayaw at sa gusto nyo mga boss, aakyat at aakyat yan. Kaya ganun din ka-importante yung sprocket settings natin, no? Meron pang high speed at meron pang low speed. Okay, so